Good morning guys. Update ngayon guys. Talagang ang idol natin na cathniel ay nagkabalikan na. Ang saya-saya ngayon ni Kathryn dahil nung nasa Christmas party sila sa ano Araneta, mas lalong kinikilig si ano Kat dahil uh, pinakilig talaga ni Idol D J. Saka sobrang saya ni Mami Karla Estrada eh, kasi hindi niya in-expect na bibisita pala si Kat doon sa bahay nila. Ayun, nagyakapan sila. Tapos muling magbabalik talaga yung um, uh, feelings, saka yung magandang samahan nila ni D J. Yan po guys. Um, saka more kilig na naman tayo guys sa pagbabalik ng cathniel, ang tambalang cathniel guys. Kaya abang-abang na lang po sa bagong project na gagawin nila guys. Siguradong mapapakilig na naman tayo sa bagong gagawin na teleserye.